Ito po pala ngayon mga idol ang ginagawa natin ay bumper po ito ng Toyota Fortuner. Ayan. Makikita niyo po, nalihan na po natin ito ng lihang pino at sinabayan po natin ng sabon at pinunasan na rin po ito natin ng thinner. Ayan, pwede na po yan. Ngayon po, dahil marami po nagmi-message sa atin kung paano po ba ang proseso sa pagpipintura ng plastic bumper. Kaya ayan, ituturo po ulit natin ngayon sa mga hindi pa po nakakaalam. Kaya panoorin niyo po mga idol kung paano po ito ginagawa. Ayan, ito po yung gagamitin natin mga idol na plastic primer. Itong High Peak PP Primer. Bali ito po ay clear. Wala na pong halo, pwede na po diretsong buga. Ayan, maglagay lang po tayo mga idol sa spray gun natin. Wala na pong hinahalo dito. At pwede na po natin ito diretso buga. Ng plastic primer natin. Ngayon po mga idol, tatakpan po muna natin itong portion ng bumper na ito. Ayan, dahil kailangan natin bugan ulit ito ng spray filler para mas maganda. Jajaruhan po muna natin itong portion na ito para po hindi na po siya tatamaan ng spray filler na ibubuga natin. Ayan po mga idol, nabuga na po natin ito ng plastic primer. Ngayon po, bali nilagyan po muna natin ito ng takip para hindi na po siya masyadong tamaan ng ibubuga natin na primer na spray filler. Ayan, nilagyan po natin ito para po hindi na siya masyadong tatamaan ng primer natin. Ngayon po, ang gagamitin po natin na primer dito ay ito pong Ansal na primer na spray filler. Ito pong gagamitin natin dito. At maganda po dito mga idol ay medyo lablawan lang po natin ang primer natin na spray filler dahil po ito ay makinis po yung plastic nito. Ayan, para madali na po siya lilihain bago naman po tayo magbuga ng kulay.
Kapag primer na po tayo. Ayan, bali malabnaw lang po ang timpla natin dito sa primer natin para po ay madali na siya lihain. Kasi makinis naman po ang plastic yan. At saka naka-plastic primer na rin. Ayan, na-primer na po natin ito lahat. Lilihain lang po natin ito mga idol na 600. Pwede na po tayo mag patong ng kulay natin.
Ayan po mga idol, nakita niyo, nakapag-top coat na po tayo. Ayan, ganyan lang po ang bubuga ng plastic bumper. Kailangan po natin ito bugahan muna ng plastic primer. Mas maganda, patungan uli natin ito ng spray filler. Ayan. Pagkatapos ng spray filler, lihain lang po natin ito. Pag natuyo na spray filler, lilihain natin. Saka naman natin kukulayan at itatop coat. Ayan na po siya. Ayan, ganyan lang po kasimple mga idol sa pagbubuga ng plastic, mga plastic o plastic bumper. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po mga idol.